Naging problema ko sir, ano, eh, ah, dahil ako limited ang oras ko, dahil, ah, ano, eh, nag pumapasok ako 'di ba?
Hmm.
Limited ang oras ko, eh, dahil iyan sa lupa, hindi ko naasikaso yung maglagay ng pataba, hindi ko naasikaso na magdilig, kaya sabi ko paano ba isisimple o paano ba magiging simple yung buhay ko na hindi ko kailangan ng mga gano'n.
Oho. Hmm. Dilig yan, aha. Yes.
Kaya naisipan ko na mag-hydroponics, nung nag-hydroponics ayan, ah, dahil mahilig nga kami kumain ng lettuce, eh.
Hmm. Hydroponics. Hmm, yes.
Ayan, <chuckles> simpleng-simple lang yung ginawa ko before, ganyan lang siya, tatlong boxes lang ako nag-start.
Opo. Hmm.
Ang kaso napalaki ko siya, napaganda ko siya, hanggang sa nilakihan ko yung farm ko, ayan na.
Okey. Mhm.
Pero nagtatanim pa rin sir ako ng mga ayan, papaya, may grapes ako sa harapan ng bahay, kumpleto pa rin.
Oho. Wow!
<chuckles> Oh, dahil dahil mahilig sir magtanim, eh, kaya ganyan.
Mm. Oho.
Tapos ayan, napalaki ko siya, ang ganda nung inilaki ng farm.
Opo.
Eh, so gumanda siya, kaya sabi ko palakihin ko yung farm, ayan ayan yung first harvest ko, sabi ko Oo, kaya sabi ko mag- magve-venture na lang ako.
Yes po.
So 'yan yung farm ko sa harapan ng bahay namin.
Harap ng bahay yan, harap po ng bahay yan.
<chuckles>
<laughs>
Sa harapan ng bahay. Iyan sir yung garahe ko before na ginawa kong farm.
Hmm.
Yeah.
Opo. So, masasabi niyo Sir Nars ano, ah, masasabi po ninyo yung yung ang farming ay enjoyable and profitable.
Tapos sir meron pa Ah, tama, tama po.
Yes po. Mhm.
Enjoyable siya kasi itong far- farming ay stress reliever siya, tapos nawawala na yung stress mo dahil sa pandemic, dahil sa trabaho, kumikita ka pa.
Opo.
So at hindi lang yun, kumakain pa kayo ng masustansyang pagkain, ah, from farm to table, yun yung maganda dun.
Mhm. Yes. Hmm. Yun ang pinaka the best dun, eh, yung from from pa farm to table ano. Nakatitiyak ka na yung kakainin ay sarili mo siyang tanim at healthy, ah, napakasustansya nito Sir Nars.
Uh-huh. Ay, oo, tama po, tama. <laughs> Tapos sir
Mhm. Hindi po ba kayo nahirapan nung una po kayong gawin yan, hindi po ba kayo nahirapan?
Ah, hindi ako nahirapan, eh.
Hmm.
Kasi nanood din ako, nag-research din ako bago ko 'to gawin. So marami akong research na ginawa, nag-succeed ako.
Yes po.
Kaya after dun sa mini farm sa harapan ng bahay, meron pa akong ginawang mga ano 'no, farm sa gilid naman ng pader.
Yes po. Hmm.
Ang dami kong tinry.
Ah.
Oo, ito
Tingnan nga natin nasa gilid ng pader mo Sir Nars kung na naka-ready diyan yung ano mo.
Ah, sige ito pakita ko, ayan.
<laughs> Ayun.
Ayan, 'yan yung farm sa gilid ng pader.
Mhm, mhm.
'Di ba? Pader po 'yan, twenty-five meters long, tapos sabi ko 'ala na akong pagtataniman ng lupa, 'ala na akong space,
Opo. Hmm.
Opo.
So ginamit ko yung pader na 'yan para pagtaniman ng lettuce.
Uh-huh.
Alam niyo ba na iyan ay four hundred eighty heads, ang dami niyan.
Wow! Ang dami niyan.
Oo, kaya kung kikita yan ng bente pesos kada kada cup, twenty pesos per cup 'no, from from ano, kung forty four hundred eighty heads yan, kikita yan ng nine thousand six hundred a month.
<laughs> Hmm. Yes po.
<chuckles> Na ganyan siya.
Wow! Grabe. Oo, nasa nasa pader lang 'yan at hindi at oo, halos hindi mo tinatrabaho yung yung, ah, pag-aalaga sa kanila dahil yung tubig nandiya-diyan na ano?
Kaya kaya ano, eh, kaysa
Tinitingnan mo lang siguro yung nutrients na nilalagay mo diyan, Sir Nars.
Kaya yun po. Yes, kaya kaya kong pumasok pa rin ng five times a week at nakakapagtrabaho pa rin at di ko kailangan ng masyadong maraming oras.
Hmm. Mhm.
<chuckles> Ayan sir, 'yun ang dami.
Wow! Nakakatuwa Sir Nars. Alam mo, ah, ngayon pa lang ako na-inspire ano sa mga sa mga ipinakita mo niyang mga tanim.
<laughs>
Ah, how much more yung mga viewers po natin, yung mga nanonood sa atin sa mga oras na ito.
Opo.
Nakatitiyak po tayo na kapag makapag, ah, bibigay tayo ng inspirasyon sa kanila na simulan na rin nila yung, ah, gardening. Sir Nars, ano po ang benefits na nakukuha po ninyo bukod sa mga nauna po na ninyong nabanggit na?
Ayan, ba bu- bukod doon sa kumikita ako, nawawala yung stress ko, ah, madalas ako ngayon kumu- ah, halos araw-araw kumakain ako ng lettuce, eh, siyempre, ah, u- nagkakaedad na tayo, aba nagiging healthy ang katawan.
Yes po. Yes po. Mhm.
At hindi lang yun, naiengganyo ko yung mga anak ko na kumain din ng gulay.
Mhm. Mhm.
Ayun, at saka ano, ah, maganda 'tong ano, ah, koneksyon sa mga kapitbahay, sa barangay, kasi kapag marami na ngang lettuce pwede mo silang bigyan, pwede tayong makatulong sa kanila.
Mhm. Mhm. Aha.
Ah.
Tama po, ang galing.
Kaya Kaya pwede yung mga gano'n, eh.
<laughs>
<chuckles> Ang pwede tayong mag-start, alam niyo yung isang box kasi ay two hundred forty pesos lang yung box ng yung box ng gagamitin nating kra Kratky, two hundred forty pesos lang yun.
Hmm. Mhm. Yes.
Kung bibili kayo ng mga nutrient solution, so siguro in, ah, in one thousand pesos kaya mo makapagawa ng ng three hun- ng, ah, ng dalawang box 'no, meron ka ng dalawang box sa one thousand pesos and that is thirty heads 'no, thir- thirty heads ng lettuce.
Mhm. Yes po. Yes po.
So makakagawa kayo ng gano'n.
Mhm.
Simple lang. <chuckles> Magiging simple lang.
So isang libo. Yung yung bang isang libong pinuhunan mo, is ah, Sir Nars, yung isang libong pinuhunan mo, sa unang cropping mo, ah, bawi na?
Sa isang li-
Sobra-sobra pa?
At kung Kratky ang ginamit mo ha, kung Kratky ang ginamit mo na pagtataniman, kaya yun.
Yes po. Mhm.
Kung Kratky ha, yung isang libo.
Wa- yes po.
Kasi halimbawa meron kang thirty heads, ibebenta mo yun ng twenty-five pesos, ah, seven hundred fifty hindi pa hindi siya kaya ng isang ano, ng isang taniman.
Opo. Hmm. ten head.
Siguro mga dalawa, tatlong taniman kung Kratky.
Oo.
Ito yung sinasabi ko sa'yo Kratky.
Yes po.
Ayan, yung nasa gitna na yan, Kratky yan.
Mhm.
Yan yung sinasabi ko sa'yo na nasa box lang, 'pag inangat natin yan, tubig lang ang laman.
Yes. Yes, oo. Mhm.
Yan, ganyan lang siya kasimple. So, 'pag nilagay mo siya diyan, after thirty days bumilang ka pagka pula ah, mula nung tinransplant mo diyan, thirty days malaki na siya, ready to harvest na siya.
Hmm. Mm.
Kaya mga tatlo, apat na anihan kumikita ka na diyan, oo.
Yes. Wow! Yan ba yung pinaka the best na sa mga variety na naitanim mo, Sir Nars?
<chuckles>
Ah, marami kang lettuce na na nakatanim, eh.
Oo.
Yan bang Kratky na variety na yan ay ang the best?
Ay, yun yung Kratky, siya yung sistema ng ng pagtatanim na through hydroponics.
Ah, sistema ng pagtatanim.
Meron kasing Kratky, merong N F P.
Yes, oo.
No, yung Kratky ang pinakasimple kung kayo ay nagsisimula pa lang.
Yes, oo.
Kaya dapat iyon.
Mhm.
Tapos yung mga sini yung mga tinanim ko diyan, yung nakita niyo kanina mga lolo Lollo Bionda variety yan.
Yes, oo.
Oo.
Ah, sa sa nakita mo, Sir Nars, alin ang pinaka the best na alagaan? Marami kasing mga mga lettuce na iba't ibang variety yan ano. Ah, sa ano ang nakita mo na napakadali niyang alagaan at, ah, ah, profitable talaga siya?
Ah, ito yung mga Lollo Bionda variety. Kasi ano siya, eh, ah, yun yung pinagsasangyap, yun yung gusto ng mga tao na yun yung mga gusto ng tao na nabibili nila, oo.
Mhm. Ah, yes. Oo, oo. Mm. Oo.
Pero kung gusto niyo mga pang salad, meron tayong mga eh, ay sorry. Meron tayong mga ano, wait lang. Meron tayong mga Lollo Bionda nga na yun, yun. Tapos meron tayong mga Red Batavia na pwedeng gamitin pang salad.
Mhm. Yes.
Ayan yung nakikita niyo sa likod ko, ayan yung pet bottle lang yung nakita niyo kanina na ano, na lumalaki.
Yes, sir. Yes. Mhm.
Yan, dati ganyan lang siya, tapos kahit bote lang pala ng Coke pwede nating pagtaniman ng lettuce.
Hmm. Pwede nating gamitin ano? Naku, nakakatuwa Sir Nars.
Yan, yan po yung yan yung mga mabibili yung ganyang klaseng lettuce.
Hmm. Yes. Sir Nars, nagbibigay din po kayo ng, ah, ah, ng gabay sa mga kababayan natin na gustong mag-setup din ng ganyan? Ah, baka po mayroong mag-inquire sa inyo at, ah, mamaya hingin ko ang iyong number, Sir Nars, kung okey sa inyo o yung YouTube channel mo pala. Si Sir Nars po ay, ah, ay, ah, YouTube creator ano, Sir Nars?
Opo, pwede sa sa YouTube channel ko puro tutorial yun, instructional videos.
Mhm.
So doon palang pwede na kayong matuto.
Yes.
Pero I am also conducting seminars din.
Yes.
Oo, lalo na sa mga senior citizens.
Yun! Mhm.
'Pag senior citizens ang mga audience ko pwede ng free.
Yes. <laughs>
Nagpapamigay pa ako minsan ng mga free materials para sa kanila.
Hmm. Yes.
<chuckles>
Wow! Napaka-noble project po yung ginagawa ninyong 'yan, Sir Nars. Nawa'y maraming, ah, maraming gumaya at, ah, gayahin kayo, ah, ng sa inyo pong napakagandang, ah, ginagawang iyan, Sir Nars.
Opo.
Ah, anong pangalan po ng channel ninyo at para masundan po kayo ng ating mga kababayan?
Ah.
Ah, ang channel ko po ay Lettuce in a Cup. Ayan, Lettuce in a Cup.
Mhm, Lettuce in a cup, wow! <laughs> Ganda, mhm.
Lettuce in a Cup, yun po yung aking ano, ah, YouTube channel and at the same time yung F B page ko.
Hmm.
<chuckles>